Umaga ng November twenty-eight, two thousand twenty, ang babaeng si Weng ay sobrang nag-aalala dahil may plano silang magkita ng kanyang best friend nung araw na yon. Pero kahit na makailang beses na niyang tinawagan ng kaibigan na hindi pa rin siya sinasagot. Kaya nag-alala na siya dahil wala sa ugali nito na hindi sumagot ng tawag. Ang kanyang fifty-five-year-old na kaibigan ay may kasalukuyang mga pinagdadaanan dahil ang negosyo nito ay nalugi at nagdeklara pa ng bankruptcy. At masasabing hindi estable ang emosyon nito dahil sa nangyayari sa kanya. Dahil hindi na siya mapakali nagdesisyon si Weng na puntahan ang kaibigan sa bahay nito sa Sunny Hills. Pagkarating ni Weng sa bahay ay kumatok siya ng makailang beses pero hindi pa rin sumasagot ang kaibigan. At dahil binigyan siya dati ng susi ng kaibigan, yun ang ginamit niya para mabuksan ang main door. Pagkapasok niya ay napansin niyang may mga talsik ng dugo sa sahig at pader ng isang kwarto sa second floor. Nagpanik na si Weng dahil alam niya na makailang beses nang nagtangkang magpakamatay ang kanyang kaibigan. Sinuri niya ang buong bahay pati ang garahe pero wala din doon ang madalas na ginagamit nito na sasakyan. Dahil sa takot, kaagad na tumawag si Weng ng mga pulis na agad namang nag-imbestiga. Pero nakita ng mga pulis na walang senyales ng forced entry sa bahay. Malinis ang bahay at walang nawawalang gamit. Pero nahalata ng mga pulis na pinatay ang C C T V sa buong bahay. Ipinaalam ni Weng na nawawala ang sasakyan ng kanyang kaibigan. Pero sinabi ng mga pulis na maaaring pumunta lang ito sa hospital o di naman kaya ay namasyal. Pero iginiit pa rin ni Weng na magsagawa pa rin sila ng investigasyon. Sa kasunod na araw, may isang lalaki na nakatira malapit sa bahay ng kaibigan ni Weng at napansin niya na may isang Range Rover S U V na nakapark buong araw sa labas ng kanyang bahay. Nung nilapitan niya ito ay nakakita siya ng mga dugo malapit sa sasakyan kaya tumawag na siya ng mga pulis. Dumating ang mga pulis pero hindi nila sinuri ng mabuti ang sasakyan at saka umalis. Makalipas ang dalawang oras, ang mga police officer na naka-night duty ay binasag na ang bintana ng sasakyan. Pagkabukas nila ng trunk ay nakakita sila ng maleta na binalot ng kumot at comforter. Nung binuksan ang maleta ay sinalubong sila ng nakakasulasok na amoy at nakita nila ang katawan ng isang babae sa loob. Ang biktima ay na-identified na si Elizabeth Jong o Beth, fifty-five years old. Siya ay isang mayaman na negosyanteng Chinese. Ayon sa report, si Beth ay tumamo ng kabuang dalawampu ng mga saksak sa kanyang leeg, dibdib, mukha at mga paa. Ang kanyang leeg ay nilaslas na halos mahiwalay ng kanyang ulo sa kanyang katawan. Hinala ng mga pulis na maaaring kilala ng biktima ang sospek. Maaaring pumasok ito ng palihim sa kanyang bahay at ginamit pa ang kanyang sasakyan para itago ang kanyang katawan.
Pinaalam din ni Weng na nawawala ang cellphone at laptop ni Beth. Pero sino kaya ang pumatay sa kanya? Si Ying Zhong o mas kilalang Elizabeth Zhong o Beth ay pinanganak sa China noong nineteen sixty-five. Bata pa lang siya ay lagi na itong nangunguna sa klase dahil sa kanyang angking talino. Kaya sobrang proud ang kanyang mga magulang sa kanya. Tinutukan ni Beth ang pag-aaral ng English dahil may balak siya na magtrabaho sa ibang bansa at hindi sa China. Pagka-graduate niya sa kolehiyo ay nakapagtrabaho siya sa Shenzhen Stock Exchange. Nakilala ni Beth ang isang lalaki na nagngangalang Dan sa isang business meeting at kaagad sila nagkamabutihan. Naging sila at hindi nagtagal ay nagpakasal at nagkaroon ng isang anak na babae. Taong nineteen ninety-seven napag-usapan nila mag-asawa na lumipat sa ibang bansa para doon manirahan at napili nila ang New Zealand. Pinili nila na manirahan sa Auckland dahil marami ding mga Chinese immigrants ang nandun. Mabilis na naka-adapt si Beth sa Auckland at mabilis din siya nagkaroon ng mga kakilala at koneksyon. Makalipas ang tatlong taon nila sa Auckland, nagtayo si Beth ng business school at sa simula ay nagkaroon sila ng isang daan ng mga estudyante, kaya kumita din ng malaki si Beth. Pero ganun pa man, hindi pa rin tumigil si Beth na maghanap ng trabaho. Di nagtagal ay nakapasok siya bilang executive sa isang malaking kumpanya. Taong two thousand ten, nagbukas ulit ng panibagong negosyo si Beth na nakatuon sa investment immigration. Walang kapaguran si Beth na bumiyahe pabalik sa China at New Zealand dahil sa kanyang negosyo. Tinutulungan niya ang mga mayayamang Chinese investors para makahanap ng oportunidad sa New Zealand. Taong two thousand thirteen, dumalo si Beth sa Investment Migration Seminar sa China, kung saan ay nagkataon na nakilala niya si Fang San o Ben, na isa ring negosyante at walong taong mas bata kaysa sa kanya. Dahil parehong mga negosyante, kaagad na nagkasundo si Beth at Ben. Sa mga oras na yon, si Ben ay nakatira pa sa China pero may balak din siya na mag-migrate sa ibang bansa. Mukhang matagumpay din na negosyante si Ben. At habang lumalalim ang koneksyon at relasyon nilang dalawa, nagdesisyon pa sila na magsosyo sa negosyo. Simula noon ay napapadalas na ding bumiyahe sa New Zealand si Ben para makita si Beth at para na rin sa kanilang negosyo. Doon na nagsimula na maging mas lumalim pa ang kanilang relasyon. Pero dahil nga magkasosyo sila sa negosyo, hindi naman binigyan ng kanilang mga partner ng malisya ang kanilang closeness. Taong two thousand fourteen ay nagdesisyon na si Ben na dalhin ang buong pamilya niya sa New Zealand. Pagkarating nila ay tumira sila ng ilang buwan sa bahay nila Beth. Sa kaparehong taon, muli silang nagbukas ng panibagong kumpanya na tinawag nilang Sunbao, hanggang sa nadagdagan pa ng tatlo ang kanilang negosyo sa New Zealand.
Dahil sa magaling si Beth lalo na sa pakikipag-usap, nagkaroon siya ng koneksyon sa senior government officials sa New Zealand Investment Promotion Sector. Madalas ay sinasamahan niya ang mga officials papunta sa China patungo sa mga developed regions para makipag-meeting. Dahil doon mas lalo pang lumago ang negosyo ni Beth at kumikita ang kumpanya nila ng daan-daang milyon. Nagmamay-ari din si Beth ng vineyard at winery kaya nakilala siya sa Chinese community sa New Zealand na isa sa pinakamatagumpay na negosyante. Nakuha din niya ang respeto at paghanga ng mga kapwa niya Chinese at siya ay naging role model para sa mga babaeng Chinese na mga negosyante. Katunayan na isang beses ay naging sponsor din siya sa Chinese Film Festival at iba pang mga cultural events. Ang lahat ay naging maayos para kay Beth at walang mag-aakala sa mga susunod na mangyayari. Dahil wala pang dalawang taon ang kanyang career at personal na buhay ay nagbago. Taong two thousand nineteen nakipaghiwalay si Dan kay Beth dahil sa hinalang may relasyon sila ni Ben. May isang pagkakataon pa na sa gitna ng mainit na pag-aaway nilang mag-asawa, tumawag si Dan ng mga pulis para kumuha ng D N A sample sa kama ni Beth para malaman niya kung nahiga ba doon si Ben. Kasunod noon ay nag-file din si Beth ng report at inakusahan si Dan ng trespassing at verbal threats. Dahil ang kanilang bahay nasa pangalan ni Beth, kaya ang pagsampa niya ng kaso na trespassing ay tinanggap ng korte at nakulong si Dan. Habang nakakulong, nagdemand na si Dan na mag-divorce na sila ni Beth. Di nagtagal ay pinalabas sa kulungan si Dan dahil iniurong na rin ni Beth ang kaso. Pero laking gulat ni Dan dahil hindi naman pala nagkatuluyan sina Beth at Ben kahit na nag-divorce na sila, kundi naging magkaaway pa ang dalawa. Lumalabas na simula ng two thousand nineteen, bigla na lamang bumitaw si Beth bilang direktor ng itinayo nilang negosyo ni Ben. Ang rason ay dahil sa matinding awayan nila at hindi sila magkasundo. Paunti-unti na rin nalugi ang kanilang mga negosyo at tanging ang winery na lamang ang kumikita. Kinumpirma din ni Wendy na kaibigan ni Beth na nahihirapan na ito sa pag-manage ng kanyang pera dahil na rin sa pagkalugi ng kanyang mga negosyo. Sa kabilang banda ay sinisisi din ni Beth si Ben sa pagkalugi ng kanilang negosyo dahil ayon sa kanya, hindi ito marunong mag-manage. Hindi nagtagal ay nag-file din ng lawsuit si Ben laban kay Beth dahil umano sa may kulang pa ito na ten million dollars sa kanya dahil sa nalugi nilang negosyo. Sa korte ay sinabi niya na mapupunta na sa kanya ang lahat ng kumpanya nila ni Beth at katunayang may utang pa daw si Beth sa kumpanya na six million dollars. Sa pagsisiyasat ng New Zealand Court, nalaman nila na noong December two thousand nineteen, ang kumpanya ng dalawa ay katunayang may utang pa na nine point nine million dollars. Sinuri din nila ang mga personal bank transaction ni Beth at nakita nila na nag-transfer ito ng two point eight five million dollars sa kanyang account mula sa account ng kumpanya. Pero itinanggi lahat yun ni Beth sa korte.
Paliwanag niya na ginamit pa nga daw niya ang personal niyang pera para i-cover ang iba pang mga expenses ng kumpanya. Sinabi niya na kung mag-transfer man siya ng pera sa kanyang personal account, ginamit naman niya yon sa kumpanya. Dagdag pa niya na dahil daw naglalabas din siya ng sarili niyang pera, katunayan ang kumpanya ay may utang pa sa kanya na seven point one million dollars. Sa kasunod na buwan ay isinulat ng korte ang lahat ng kumpanya na nasa ilalim ng kanilang pangalan para sa liquidation. Kaya ang nangyari kay Beth, dalawang naging suspect ng mga pulis, si Dan na dating mister niya at si Ben. Noong tinanong si Dan tungkol sa kanila ni Beth, sinabi niya na matapos ng kanilang divorce, nagpakasal ulit siya kaya mayroon siyang magandang alibay na wala na siyang gagawing masama kay Beth dahil nakamove on na rin siya at may bago ng pamilya. Dagdag pa niya na kahit hiwalay na sila ay naging maayos pa rin ang kanilang relasyon dahil sa kanilang anak. May dalawang aso din sila na itinuring nila na parang mga anak, kaya paminsan-minsan ay nasa kay Beth ang mga aso at minsan naman ay nasa kanya. Saad pa niya na naikwento sa kanya ni Beth ang tungkol sa conflict nila ni Ben, at siya pa nga daw ang tumayong mediator ng dalawa. Pero sinabi ni Dan na minsan ay kinausap din siya ni Ben at sinabi na kung hindi siya mababayaran ni Beth sa kanyang mga utang ay papatay niya ang buong pamilya nito at kasama na nga doon si Dan. Noong tinanong ng mga pulis si Ben, inamin niya na nagkikimkim siya ng sama ng loob kay Beth dahil sa pagkalugi ng kanilang negosyo. Pero sinabi niya na ang pagpatay kay Beth ay hindi makapagresolba sa kanilang problema. Mas lalo lang daw madadagdagan ang problema dahil tuluyan ang hindi maibalik sa kanyang pera, kaya bakit niya gagawin yon? Katunayan nung nag-divorce na si Dan at Beth, hindi rin sila nagkaroon ng relasyon ni Ben. Dahil may nakilala na ibang lalaki si Beth na nagngangalang Kai at sila ay nag-date ng anim na buwan. Nagtayo pa si Kai at Beth ng film production company kung saan ay nag-invest si Beth ng halos twenty-eight thousand five hundred dollars. Pero dumating ang pandemic at isang film industry sa mga naapektuhan. Noong March two thousand twenty, sa panahon ng pandemic, ang New Zealand ay nag-lockdown din. Dahil sa takot na manirahan na mag-isa sa kanyang bahay, hinikayat ni Beth na sa kanya tumira pansamantala si Kai. Ilang buwan pa bago nangyaring insidente ay nakaalis na si Kai sa bahay ni Beth dahil naghiwalay din sila. Pinatawag din ng mga pulis si Kai dahil konektado din siya kay Beth, pero iginiit niya na wala siyang motibo para patayin ang dating karelasyon. Estable daw ang kanyang buhay at ang rason kung bakit sila naghiwalay ay dahil sa hindi sila magkasundo sa kani-kanilang lifestyle. Iginiit pa niya na meron siyang tatlong properties kaya wala siyang rason para maghabol sa pera ni Beth. Sinabi din niya na sa panahon na nangyaring insidente, siya ay bumiyahe papuntang East Coast para dumalo sa seminar sa Industrial Hemp. Bumalik siya sa Auckland noong November twenty-seven at kasunod na araw niya nalaman ang nangyari kay Beth. Tinanggap ng mga pulis ang alibay ni Kai at inalis na siya sa listahan ng mga maaaring sospek. Kaya tinuon na naman ng mga pulis ang kanilang atensyon kay Ben.
Naikwento ni Weng sa mga pulis na makailang beses nang nakakatanggap ng death threat si Beth. Dagdag pa doon, may mga kapitbahay din na nakapagsabi na kamakailan lang ay nakakakita sila ng Asian na lalaki na nakaupo sa labas malapit sa bahay ni Beth. Si Ben ay pinaalis din ng kanyang asawa sa kanilang bahay dahil nag-away din sila at lumipat siya malapit sa bahay ni Beth. Ang ibang pera na ininvest ni Ben sa kanilang mga negosyo ay katunayang hiniram pa niya sa kanyang mga kaibigan sa China. Kaya ganun na lamang ang kanyang galit kay Beth dahil nasira na ang kanyang reputasyon sa mga kaibigan. Sobrang na-stress si Ben sa nangyari sa kanilang negosyo at alam niya hindi na siya mababayaran ni Beth dahil wala na rin itong pera. Wala nang katahimikan ang buhay ni Ben simula nung nawala ang kanilang mga negosyo. Sabayan pa ng mga taong nangungulit sa kanya sa kanyang mga utang. Kaya hindi rin siya papayag na mabubuhay ng tahimik si Beth. Nag-hire pa siya ng private investigator na binabayaran niya ng three hundred dollars kada oras para manmanan si Beth. Ang investigator ay si Jean na kakilala din ni Ben at may karanasan din ito dati bilang criminal investigator sa China. Bumili si Jean ng tracking equipment sa online at pasikreto niya itong ikinabit sa sasakyan ni Beth mula July two thousand twenty hanggang sa natagpuan na lang ito na wala ng buhay. Araw-araw ay nagre-report si Jean kay Ben tungkol sa mga ginagawa ni Beth. Pero dalawang araw bago ang pagpatay, nadiskubre ni Jean na nagmaneho si Beth ng mag-isa papunta sa kasino. Sa kanyang pag-imbestiga, nalaman ni Jean na pumunta si Beth sa kasino ng three hundred eighty-one times sa loob ng apat na taon. Malinaw na indikasyon na lulong ito sa sugal. Kaagad na pinaalam ni Jean kay Ben ang tungkol sa natuklasan. Sinabi din ni Jean sa mga pulis na umaga na nangyari ang krimen, kinontak siya ni Ben at binigyan ng malinaw na instruction na maraming mga pulis ang nakapalibot sa bahay ni Beth, kaya binalaan siya na huwag itong lumapit. Noong mga oras na yon ay napaisip si Jean na maaring may mga pulis dahil tumakas na si Beth dahil sa kanyang mga utang. Nang bigla niyang naalala na ang tracking device na inilagay niya sa sasakyan ni Beth ay nandun pa at malaki ang posibilidad na makikita ito ng mga pulis. Nung binuksan niya ang tracking device app ay nakita niya na nakapark ang sasakyan ni Beth malapit sa bahay nito. Kaya mabilis siyang bumalik at nag-ikot-ikot malapit sa kung saan nakapark ang sasakyan. Nung nakakuha na siya ng tiyempo at walang may nakatingin, mabilis niyang kinuha ang tracking device. Sa kasunod na araw, nagkita si Jean at Ben sa McDonald's. Sinabi umano sa kanya ni Ben na mukhang nanalo si Beth sa mga oras na to. Kasunod noon ay inutusan siya ni Ben na i-delete ang lahat ng data mula sa tracking device. Pero hindi yon sinunod ni Jean. Di nagtagal ay narinig niya sa news na pinatay si Beth at napagtanto niya na si Ben ang pangunahing suspect. Nung dinala na sa kustodiya si Ben, sinuri ng mga pulis ang kanyang bahay at doon nila nakita ang layout ng bahay ni Beth. Nakita nila na minarkahan ang lahat ng mga lugar na may C C T V. Pero nung sinuri ang fingerprints na nakita sa mapa, hindi nila nakita ang fingerprint ni Ben.
Sinuri din ng mga pulis ang security footage sa palibot ng bahay ni Beth at nakita nila na may isang lalaki malapit sa bahay ni Beth bandang three thirty-eight ng madaling araw, sa araw na nangyaring pagpatay. Ang cellphone ni Beth ay naka-off bandang four twenty-six ng umaga at bumukas ulit ang kanyang cellphone bandang seven forty-eight ng umaga. Ang sasakyan ni Beth ay nakita din sa ilang C C T V footage ng kanyang mga kapitbahay. Kaya sa spekulasyon ng mga pulis, pinasok ni Ben ang bahay ni Beth gabi na nangyaring krimen. Nagkasagutan sila at nag-away at doon na siya pinagsasaksak ni Ben. Kasunod noon ay kinuha niya ang laptop at cellphone ni Beth at itinapon sa basurahan. eight oh five ng umaga nakita ulit ang sasakyan ni Beth at makalipas ang tatlong minuto nakita ulit ang sasakyan patungo sa narentang bahay ni Ben. April two thousand twenty-two nasa korte na ang kaso. Pero kahit na maraming ebidensya na laban sa kanya, patuloy pa rin si Ben sa pagtanggi na siyang pumatay kay Beth. Pero nagpresenta ang prosecution ng mga importanteng ebidensya, gaya ng D N A na natagpuan sa ilalim ng kuko ni Beth na nagmatch kay Ben. Matapos ang deliberasyon, si Ben ay napatunayang guilty sa kasong murder at siya ay sinentensya ng life imprisonment na may posibilidad ng parol pagkatapos ng eighteen years and six months. Please support po my second channel na Usaping Krimen. Salitan ang pag-upload ko sa kada channel kaya kung gusto nyo na makapanood ng crime story araw-araw, maaari lamang po na i-check ang bawat channel para sa mga panibagong videos. Maraming salamat! Shout out kina Randy Piano, Bembol Panganiban ng Lipa City, Batangas, Loy Valiente ng Saudi Arabia at Lucille's Paradise. Maraming salamat! Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!